Ma. Singanane oi. Malamig man. Gui malaglag unya ni ahong. Hanchu eh. wit. Wit sabe. Okay, malaglag ah, hanchu oi. Eh. Ganta. Nandao. Oh. Grabe ang nice nice ganda talaga pag ano pag may araw napaka presko lakwat sa unang linggo ng Desyembre lakwat sa kay nindot og panahon naguna-una na si Mayor ka very beautiful ay <clears> himuan <throat> ta ni nila garden para garden sa Morag Beach Beach ang dating para nganha na sila magkuag summer mag inom inom na aron kahalinon kung naalay mga upuan din hiya pang, para pag summer arang kaganda diri super super nice una na si, si mayor pagdali di ha nah na akong amo nag una una na ah ag ako kay nagsigimang kong video video para para na ako'y ma upload content bisag asa bahala kung na diha basta na ay pang upload go wey kadaghanag nagkuan guys oh bibi-bibi, itik ganza huy sa ato pa ni huy hurot naman ni pang inasal ning mga la grabe kadaghan dili lang makita sa video makita lang sa ako ah personal oh grabe kadaghag itik tiyo dasis alis ganze Freera na siya guys Wala na yung mga tagiya Wild Itik Para na sa natur, Nature Nature Nay garaghan oy. Sa ato na guys Ato na mananggi Lechon oy Na oh Sa garaghan Ipang lechon naman ni nato Sa pinas pa <laughs> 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 Hello. Hello. Ganze ayar. Ay, ganze. habis nis gising dan siya abin parad. Habis nis gising by is maki video. Shati, to grapirin me da. To grapirin me da, oh Da, im ocean Im Da, am wala oi kanin ban. Ila man di tanggalan og hmm. Tanggalan na nilag baras. Imoo na nilang ano lake nga dako para tanggalan na nilag baras. Hmm. Uy, prosin pa oh. Pagoy nang leprosin kung ning uban nga ri uy. Nga. Ni. among among first day of December. Jati giguto man ko arba ko man iudto jati na. Prosin pa dito nga area oh. Hi, Papa. At <sighs> tumikip la niya. Di ami agi sa arang kalayo. Kay nagsuot-suot lang, miss. Nagsuot-suot lang, jud miss, ha. Ah. Langsam shot, si nagsuot-suot lang yun may kalibunan susiyahak dangugraba dangugraba kay kuan basa wala may araw good nga rin maunga mauga o oh. okay, maghinahinay na ko kay usar wala ba ni kakamot ang gidrive against the light na kay naanas adlaw ang araw nga rin rin akong kamera i eh, yatubang Diri running akong kamera sa kakahuyan kay against the light. Ang tanawa ng mga kahoy o mga Wala na dahon kay winter naman may December na ko. na yung mga dahon? Kitang kita na ka yung mga lawas sa mga kahoy. Da kakahoy yan. Di amisa itidong. Kanyang hapon, magluto ko lamian nga recipe. Gahapon pa ko nagbabad og ang sayngan ani. uy na mga people guys, wait sa. Hello. So, okay. mana against the light so that's still kakahuyan we are still in kakahuyan wala nang mga blatter dahon because nagkalbo kalbo na <clears throat> yes oh yes hindi naging the light Chadadang Chadadang dadung dadang dadung, dadung, dadung Ouch, darame gracias da. Chadadung cadung dang dung dadung kalbu ang mga kahoy. But they still look beautiful. Da kahoy. Oi, baron pili da auto. Mas das da. Ay, pilay si Makin da bida. Hoy sir, udah. Kumal ba si Gimak da? Ya, yeah, mas das da. Utsian? Ay, lake? Amsi? Oh my god. Ginawa na naman nilang, sinira na naman nila yung bundok dyan, oh. At gagawin na naman nilang ganyan. Parang dagat, big lake dyan. Gagawin niya nilang lake. Ang kakahuyan dyan. Iba nila. Uy, para ay. Para naman kadugnog. Ang isang kakamuto ito. Mga kalangitan. Kanang gihawin na ako sa akong self. Ha? Guys, ko pa nila ang bundok guys. Oo, ang kalangitan. ay kalangitan. Ang kabundukan. Hmm, ilan ang himuong ingon ani? Ocean. Sea, lake. Okay, gila nang himong yung ane o oh? Or pasyalan siguro. O pilays, pagsirin. Kukmal o. Oh. gimak na o. Oh. Ah, is pagsirin pilays. Hala, oh. uy, ila ang ang farm din ha oh. Hello, As, oh. o. Aso. Imoon nila diha ang dako nga lake o. Oh. Wala farm, baya na diha. Ingon ane o. Oh karon nawa na unsa naman na gihimo man nilang farm Estrasi Ay Ah himuon daw nilang kuan sa yan na ani Lake Big Lake Sige man sila panggubaan ng naturoy. eh. Oh, area farm na di haprasinan oh, ilang gihimong ocean o sea our lake ocean lake and so afraid to show my feelings ha? <laughs> <laughs> huh? barong angs Smoky garnish. Bas das aw cook malda, bas si gimakda im failed, si makda blood. Cacci, sabi, is video. Video. Oh, stinky isma most video stop makin. Ay, stop makin. Oh, wala dahon. Oh. Welcome to kakahoyan kalbo. Ganze, <laughs> that is free. Free for the flushly slingy. Flushlingy. Refugees. Refugees. Tagatari ko, refugees. Kedelasan mga mga nai mag as kadalasan dire sa mga refugees mga magpurong-purong dili na lang na ako istorya kay kasi ma-offend basta magpurong-purong alam mo na dire ba bundar ba sa likas ber yah sigihan nila ko suot ng Germany magkuban nila ng mga pinoy ng interesado ng mga rich na dili tapulan o noy lisud disuro nila pa dungari balok tutbening ko to kanimo bang gobyerno na now Patimal It's main handy Ay, handy off Makin Uy, prosin pa oh Ah, tugnaw na